Alright, welcome back to RA Paints TV. For today's video is ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung sino yung mga bumibisita sa inyong Facebook profile or sa inyong timeline. In short, para malaman nyo kung sino yung mga stalker nyo. Yee! <laughs> So ngayon, dahan-dahanin lang natin, step by step, para masundan nyo talaga at malaman nyo kung sino yung mga stalker nyo. So tara, simulan na natin. Alright, bago tayo magsimula, disclaimer po muna tayo, no? Yung video na po ito is for educational purposes only. Hindi po namin ito nire-recommenda na gamitin sa anumang aktibidad dito sa online or dito sa Facebook. So simulan na po tayo. First step po na gagawin natin para malaman natin kung sino yung mga stalker natin is pupunta tayo sa ating browser. So ang gamit ko is yung Google Chrome. So click lang natin yan. And then punta tayo rito sa search bar sa taas. Pagpunta natin dyan, i-type natin yung web.facebook.com. So ayan, and then go. Since nakalagin na dito yung Facebook ko, sure nyo na nakalagin sa inyong browser yung inyong Facebook. And then, next step is click natin dito sa right upper corner yung 3 lines na nakikita nyo dyan. Ito, 3 lines. Pag click nyo dyan, lalabas ito. Then click nyo yung inyong profile. Ito. Right. Pag click nyo naman ng inyong profile, pupunta kayo doon sa 3 dots na nakikita nyo sa upper right corner. So ito. And then i-click nyo yan. Alright. Pag click nyo yan, pupunta tayo sa desktop site. So nasa bandang baba, ito yon. Desktop site. So kapag nandito na tayo sa ating desktop site, pupunta ulit tayo sa ating search bar. Click natin yung search bar. Alright. Pagpunta natin dyan, itatype ulit natin yung web.facebook.com. Alright. Pag-click natin ng web.facebook.com, ito na yung lalabas. Ngayon, kiklik ulit natin yung search bar dito sa taas. Pag-click natin ng search bar, may makikita tayong pencil logo or yung parang lapis dyan sa right upper corner. So, i-click lang natin yan. And then, i-edit natin to, yung nakasulat dyan. So, aalisin natin yung eto, yung HTTP chuchu.
So, ayan. Pati yung HM. So, papalitan natin ng view source. Then, WWW. And then, click natin, no? Pag-click natin, eto na yung lalabas. Medyo magulo, no? So, para mas mapabilis yung paghahanap natin, click natin yung 3 dots dito sa right upper corner. And then, pindutin natin yung find in page. Pag-click natin ng find in page, itatype natin dito is available list initial data. Then, go. So, pag-click natin yan, lalabas na yung active list ng mga stalker natin, no? So, eto. So, ang gagawin natin dyan, ika-copy lang natin yung 15-digit number. Pag-copy natin yan, ayan, copy. Then, punta tayo sa next page. Click natin yung facebook.com. So, pagdating sa ating facebook.com, click ulit natin yung search bar. Then, pindutin natin yung lapis na logo. Ayan. Tapos, burahin natin yung nasa dulo. Matitira lang dyan. Yan. Tapos, i-paste natin yung ating nakopying number. Then, eto na. Lalabas na yung Facebook ng ating stalker. So, ayan po. Ayan po yung nangi-stalk sa akin. So, ayun. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayong araw. Kung nagustuhan mo yung ating video, i-like mo na and then subscribe ka na din at paki-hit yung bell notification para updated ka pa sa mga videos na i-upload natin dito. Maraming salamat.